Yun, sabit. Ayun oh. Ayun oh.
Yung lalaki.
Ayan, may bangus.
Wala pa.
Bangus yata yan eh.
Oh, ha? <laughs> Kala ko ha. Gulat ako, tatakbo na ako eh.
Sige, hila.
<laughs>
Nahuli ka pang ano, tubo.
Tubo pa.
Sabi sa'yo eh. Oh. Lalaki.
Sumabit.
Sumabit nga.
May bato.
Ang daming isda dito.
Yan po, what's up mga kapepoy? Isang magandang araw. At kauulan lang po to. Ang lakas ng ano, ng baha. Oh, sobrang lakas oh.
Lakas, bumaha dito.
Medyo delikado po doon tayo maghagis, pero dito lang po tayo hagis sa may gilid na to.
Gilid-gilid lang.
Kasama po natin ngayong araw si Buddy. Yan, thank you Buddy.
Ayun, magandang araw po.
Ito po tayo dito. Dito lang po muna tayo hagis. Taas ng tubig. Mataas ang tubig ngayon.
Mukhang ni PEPOY dito kung makahuli siya ng malalaki.
Ang tayo dito. Ang lakas ng lagaslas ng tubig oh. Pag po ganyan ang tubig, medyo nakakatakot. Pero kahit ng ano, laban pa rin tayo. Hagis natin para makalibre tayo ng ulam ba?
PEPOY, hagis mo dyan. Malalaki isda dyan, sigurado.
Naku, mahaba.
<laughs> Hinuli mo yung marami.
Dapat pala pag ano, binutasan ko ba? Pero meron pa rin yan. Ano yan?
Baha eh. Pag baha, maraming isdang gumigilid. Yan, di mo na mabuhat. Sobrang dami. Isda yan mga yan.
Isda to?
Oo. Oo, ang dami. Sabi sa'yo eh.
Yan!
Oo. Lalaki.
Ang laki nito. May sumabit.
Sumabit nga.
May bato. Ano dito na lang?
Oh. Pero lalaki pa rin.
Diyan sa taas, maano dyan. Buhangin dyan.
Ito tayo sa taas. May karpa.
Meron eh.
May karpa. Diba?
Huli ng karpa.
Mas sumabit yung ating lambat ako. Hindi ko alam kung ano yung sinabitan na yun. Hmm?
Putik yung ano. Isda. Ito yung mga huli ni PEPOY.
Yung tubig sa mata. Kung may kahoy doon sa ilalim na yun. Pero kung bumilog yon, dami nito.
Oo.
Nasa gilid lang sila eh.
Laki ng tilapia.
Laki nito dito. Tampo. Dami. Ano na. Ayusin pa to. <laughs> Ayusin nga natin, nagkagulo na eh. Ayan.
Yun na lang.
Ano, kape na lang. Isa pa.
Ayan, sangagis pa.
Aawan dito, no? Daanan to ng baka.
Oo.
Awan.
Ito pa.
Huwag muna yung ano, baka wala kang mahuli. Yung bulsa. Haba oh.
Oo.
Lagay mo muna. Yan, nilagay po muna yung bulsa ni PEPOY, natanggal.
Kain ko muna.
Nasabit kasi kanina. Tatlo yan.
Sumabit to kanina eh.
Malaki na rin sisira yung lambat talaga. Tiyagaan na lang talaga.
Wala tayong panain.
Yan.
Pudpud na. Tali.
Niabot. Sa bag mo walang tali?
Diyan pala.
Saan?
Kaso wala pala akong putol. Meron, parang may isa pa dyan kanina.
Ito. Huli mo.
Ano?
Yan, tatayo lang ni PEPOY.
Ano natin dito? Hindi sayang yung huli. Sayang kasi pag nakaligaw. Hirap na makakahuli ng marami.
Yan, hagis pa isa.
Diba?
Malagdagan yung mga huli.
Ayan eh, pag nakaisa pa eh, okay na yan. Goods na.
So, lumakas po yung agos dito.
Parang lalo nga nalakas eh, no?
Lumalim. Lalo lumalakas.
Tingnan mo kung lagas ba. Ibig sabihin, mas maraming tubig ang nila inano niya.
Palalim ng palalim.
Binabagsak galing bundok. Dito lang po tayo sa gilid-gilid. Hindi po kami tatawid ni Buddy. Hindi po kami makakatawid dito. Tayo. May malaki pa pala dito na iwan.
May bato dyan. Dito banda.
Okay. Yun, sabit.
Wala na.
Mahuli kaya yan?
Parang wala.
Meron. Meron, patay. Ayun oh, lalaki oh. May huli pa rin. Swerte pa rin oh. Ayun oh.
Ano, ang lalaki.
Ayan, may bangus.
Wala pa.
Bangus yata yan eh.
Ito ha? <laughs> Kala ko ha? Gulat ako, tatakbo na ako eh.
Sige, hila.
<laughs>
Nahuli ka pang ano, tubo.
Tubo pa.
Laking bangus oh. Bangus ba yan o ibang bangus?
Wow.
Anak ng bangus siguro yan.
Parang ano eh. Ang tawag dun? Hindi ko alam tawag sa mga ganyan style.
Buwan-buwan. Kapatid ng bangus.
Kapag bangus pag to. Siguro pag lumaki ito, bangus.
Laki oh. Hindi lulusot yan. Palabasin mo sana. Malapad yung katawan niya.
Palusutin natin dito. Para siya nakamangot.
Oo.
Pagka-isda niya. Alas. Alas ng aso. Dami sabi. Wala nang dala ng mga ano. Ng baha.
Basura ng ano. Puno. Ang sukal. Uy, nakatakas pa yun.
Wala pa.
Sarap yan ni Daing. Lagay mo sa suka. Ayun, nagkatas.
Oh. Tagas ang kanyang katas oh.
Ano yan? Gamot yan sa ano?
Gamot na saan to?
Sa paglalangoy. Gagaling ka lumangoy.
<laughs>
<laughs> Pag hinigop mo yung satas niya.
Ganun ba yun? Pag hinigop ang sabaw.
Oo. Ihi niya yun eh.
Oh. <laughs>
Gagaling ka daw ano, lumangoy.
Delikado yun ah. <laughs>
Magkakaano ka, pakpak.
Kakaroon ng powers.
Sa asang.
<laughs>
Patay. Patay pa yung isda.
Patay pa.
Yan, okay na yan.
Natin. Talaga yung ating lambat. Ayan, lalagay po natin sa ating lagayan. Okay na to.
Makatakas pa to. Unahin mo na to. Oh, uy. Ang daldal mo ah. Ang likot niya. Oh, babalik pa siya.
Bumabalik talaga siya.
Kunin mo na.
Ang lalaki po ng ano niya.
May plapla.
Flat talaga siya. Ang taba. Huli. Goods na goods na po. Diba?
Yun, karpa. Laki.
Silver carp.
Wow.
Silver carp tayo.
Pwede na.
Halos lahat na goods. Ayun. Dami na rin nating huli.
Yan.
So yun po ang ating huli. Marami na to. Sobra-sobra na yan. Huh. Uy, hiningal. So yun po, maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa akin. Kay Buddy.
Yan.
Buddy Ned. Sa mga bago po mapapadaan sa aming channel, pa-subscribe po. And share nyo na rin po para mas maraming makapanood. Maraming maraming salamat po and God bless. <laughs> Ito po yung paborito namin tambayan.
Kain. Maganda po kasi nga dito. Ayan, view. <laughs> Kalsada.
<laughs> Kitang-kita natin. <laughs>
May kalsada nakikita.
Ayan po tayo, ice cream. Ice cream yummy.
Ice cream po tayo, ice cream.
Ice cream yummy.
Medyo nagyayelo pa siya.
Ayan po. Sarap. Sarap. Ito pong ginagawa namin pagkatapos talaga. Para maibsan yung aming mga super hot na katawan.
Hot, hot body.
<laughs>
<laughs> Mga hot body, mga nalamog. <laughs> Mga nalamog sa katawan.
Lamig sa pangingisda. <laughs>
Sarap.
Sarap ng ice cream. Mabilis daw ito makapagpataba eh.
Oh, ice cream.
Sabi ko, nako, ay wala pa naman akong pake.
<laughs>
<laughs> Masarap ang ice cream eh. <laughs>
Matamis din siya, no?
Ang tamis kasi ito.
Lalo na pag talaga sobrang init ako, napakasarap na to. Eh, malapit pa naman kami sa lahat. Di ba yung dorm namin malapit sa lahat. Kaya bibira, ayaw ko talaga naglalabas ako, napapagastos talaga ako.
Oo.
<laughs>
Dahil pagkain dun eh. Mga bilihan, no? Parang ano na yung sa inyo eh. Maliit na city. Mali yung pinasukan niyo.
Sabi ko doon sa kabila.
Nabalita mo ba yung ano sa nahulog na bata sa ano na, sa may kanal?
Ah, oo.
Yung mabilis yung ano, yung baha.
Mm. Ang lakas nun.
Grabe ba yung nangyari sa...
Buti nahabol nung ano,
Buti nakakuha niya kasi lulumusot sa ano eh, sa pansol eh.
Hmm.
Yung malaking pansol eh.
Naku, yari yun.
Hindi na nila makakuha yun.
Hindi makukuha yun.
Buti nahila yata yung paa.
Lalo na pag bumara yun, naku, nakawa.
Buti may tumulong sa kanila. Kung hindi, yari yung ano, kawawa yung bata na yun.
Mm. Buti mabilis din si kuya.
Oo.
Talagang tinalon niya eh. Tinulungan yun. Tinulungan si kuya.
Yung minsan nakasando, yun yung ama niya. Yung talagang, diba nahulog siya, sumunod siya.
Mm. Mm. Mm.
Nasa din niya nakuha yung bata. Ngayon, may walang damit, no? Yung si Bernie yata, si Bernie.
Mm.
Ayun, tumulong siya. Ngayon, nakuha niya yung bata. Nakuha niya yata yung paa. Lulusot na sa kabilang ano eh.
Mm. Kabila.
Oo, kabilang creek.
Delikado yun pag yun ay di na lumagpas ako, hindi mahabol.
Oo, hindi mahabol yung walang tumulong sa kanya.
Oo. Oo.
Buti, tumulong yung ano. Dapat yun yung binibigyan ng ano, 80,000.
<chuckles>
Di ba yung <laughs> sa kanal? <laughs> Lumusot sa kanal, binigyan ng 80,000.
<chuckles> Yung lumabas.
<laughs>
Ay sus Ginoo. Adik pa.
Dapat yun yung binibigyan, si Bernie.
<chuckles> Nung inimbestigahan, adik pa.
<laughs> Hindi pa pala na.
<laughs> Kaya naman ang gobyerno. Tawa ako, anong nangyayari sa Pilipinas?
Dapat yung mga binibigyan.
Talagang
Wala tumulong talaga din, wala na.
wala na.
Ano pag-asa yung bata.
Kawawa yung bata talaga.
Maliit pa naman. Nasa ano pa lang yan, 4 lang yata yan, eh.
Saglit.
3.
Saglit lang din nala ng baha eh, kalakas pa naman.
Grabe na. Sumunod yung bata sa tatay niya eh. Eh, mabilis yung ano, malakas yung agos ng tubig.
Tsaka pag ano yung tubig, kaya mabilis na nalagasa pababa.
Pababa.
Parang falls.
Siguro yung ano na yun, yung daan na yun, ginagawa pa lang yun.
Mm. Tapos yung nasira pa.
Oo, ngayon nagbaha.
Nagbaha, lalong naanuhan.
Ayun. Doon lahat yung tubig na pumupunta.
Hindi siguro napansin ng magulang nakasunod sa kanila.
Oo.
Kaawa yun eh. Buti nasagip agad.
Bilis yung agos eh. Sabi ni Bernie, kung di niya lang nakuha yung paa, wala na eh.
Wala na. Hindi na maano yun. Makukuha.
Hindi mababait yung mga tao ron, tumutulong sila.
Sigawan sila eh.
May dalawang tumulong eh. Yung ama, tapos yung dalawa pa. Buti nakuha nila agad yung bata.
Pero tinulungan niyo ng mga vlogger ah. Sina Boss Toyo. Saka yung isa.
Tulungan talaga yun kasi
Tinulungan siya. Hinahanap yun eh. Binigyan ng tulong.
si Rosmar, hindi niya hinanap.
<laughs>
<laughs> Hinahanap rin yata eh.
Kung mahanap yun, bigyan din yun. Gusto makakolab dyan si ano? Si Ivana.
Iba na naman, yari ka sa asawa mo.
<laughs>
<laughs> Kahit wala nang ano, wala nang video-video na.
Kahit walang video, basta ka lang makasama si Ivana.
<laughs> Makasama mo lang.
<laughs>
<laughs> Mapalo ka niya. <laughs> Iba na pala yung gusto makasama sa vlog.
Magpapaluto ako ng nilaga. Nagluto ng nilaga yung baka eh.
Pinabigay niya. Mabait rin si ano, Ivana. Nagluto siya ng ano, yung bulalo.
Bulalo, ang sarap.
Tapos pinamigay niya sa mga nasalanta ng bagyo. Tapos binigyan pang pera, may tig 1,000 pa kada bigay niya.
1,000.
Bait.
Ang ganda nga ng content niya. Di ba na? Palibasa mapera din.
Ganun dapat kung may mga blessing na dumarating sa'yo, bigay din.
Blessing talaga. Yung sobra-sobra ang blessing mo talaga.
Oo.
Share mo. Pero may pag-uwi ko may mission ako eh. Doon yung sa ano namin. Sa bundok. Yung mga kamag-anak ko doon.
Ay, sa amin mga item yung mga inaano namin doon, tinutulungan namin.
Ano ako, kumbaga, basta gagawin ko na lang yun. Pinaplano ko pa lang. Kumbaga, nag-iipon-ipon pa lang ako ng paunti-unti. Maybe next year.
Maganda rin tumulong kasi
Kasi isa yun sa mga dream ko ba na pagdating ng araw na makaluwag-luwag ako. Yung mga simpleng bigay ba?
dapat tumutulong ka kahit mga maliliit lang, mga basta yung maliit na halaga, kung kaya-kaya mo.
Napakasarap tumulong ng ganyan na maliliit na bagay na mapapasaya mo sila. Yan, gustong gusto ko yan. Pag uwi ko yan next year, lalaanan ko sila ng ano, budget.
Amin kasi yung ano, yung kuya ko, ano yun, pastor.
Mm.
Yan, lagi maraming charity yun.
Mm.
Pag gusto niyang ano, hingi siya ng ano sa akin.
Oo.
Ay, magbibigay tayo ng tulong doon sa ano.
Nagcha-charity.
Oo, na lang magbibigay ako.
Oo.
Pag may pera, bibigay ako sa kanya. Pupunta sa mga ano, sa mga bundok-bundok, mga Aeta yung mga tinutulungan nila, oh.
Mm. Oo, magbibigay, magbibigay-bigay siya.
Yung sa mga bigas, yung mga ganun.
Gano'n din ang gusto ko.
Tapos mga damit.
Pero ang una kong bibigyan niya mga kamag-anak ko sa bukid. Siguro nasa 25 kabahay yun.
Bundok din sila, bundok.
Oo, bundok din. Doon talaga ako lumaki sa bundok na yun.
Ah, malayo sa ano, no, sa bayan.
Malayo sa kabihasnan, kung tutuusin, malayo. Talagang, alam mo yung mga bundok ng mga Aeta.
Oo.
Pero mas maganda ang bahay namin doon, gawa ng ano yun. Kumbaga, nakalsada na din naman siya kaso hindi siya totally na ano, may semento. Na, minsan nadadaanan pag nakiklear, minsan hindi na. Motor lang. Malayo, malayo talaga. Pag nilakad mo, halos 3 oras.
Grabe na.
Malayo, malayo talaga. Kaya pag kami nagdadala doon ng ano, nakakabayo, sakay sa kabayo.
Ah, kabayo kayo.
Oo, yung kinakargahan namin. Kaya matrabaho din yun.
Saan ba kayo?
Sa Batangas.
Batangas ba? <clears throat> Batangas.
Batangas. Mm.
Yung kasama ko sa kwarto dati, Batangas yun.
Pero bundok yung sa amin.
Kasi yun, lagi nagiinom.
<laughs> Palainom.
<laughs> Ano?
Magbabarek.
<laughs> Wala sa minom taga Batangas eh.
Mm.
No.
Nako, kaya ako man hindi man ako masyadong nagiinom.
<laughs> Mahilig sila sa mga kwatro, ayan.
Saglit, konti lang. Oo, ayan, gin.
<laughs> Mga gin.
Oo.
May katrabaho, kakwarto ko dati, lagi nagiinom.
Para malakas ang tama agad.
Kaso pag niyayaya ako, tulog lang ako eh. Sabi ko, sige.
<laughs> Sige.
Ah, mahina ako sa ano eh, sa alak.
May sa alak.
Hindi na ako nagiinom ng ano.
<chuckles> Okasyon.
Pag may ano lang, may okasyon. Kaso matagal nang walang okasyon, eh, mag-iisang taon na eh.
Okasyon lang. <laughs> Hmm.
<laughs> Wala pa rin inom eh.
Tinatamad.
Kaya pag sinubukan kahit beer lang, agad akong nahihilo.
Mm.
Hindi na kaya ng katawan ko.
Gawa ng matagal na hindi nag-aano.
Oo. Parang yung matamis kasi yun, ayaw na ng matamis ng katawan.
Mm. Gin. Pag kami nagiinom sa kwarto eh, gin. Pero may ano, may halong tang.
Ah, may tang na.
Ah.
Ah, masakit sa ulo yun. May tang. <laughs>
Pero pag ako'y pag tinamaan ako niya ng hilo, yung tamang sobrang antok na antok ah, iwanan ko na yan, sabay salta na ako sa higaan ko niyan. <chuckles> Iwanan ko na sila. Tulog ka na.
Okay lang inumin mo. Pampatulog, mga ganun.
Mga ganun lang. Chill lang, ganun lang.
Kaso yung pampatulog ko, ano eh, puyat sa trabaho eh.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Magpupuyat ka sa gabi, makakatulog ka na agad pag uwi mo eh. Kahit di ka na mag-inom eh.
Mm. Antok, yung antok.
Antok ka na.
Ang hirap labanan ng antok eh, lalo't pang gabi.
Bumabawi lang kami kapag panggabi kami. Ano, mag-break time lang.
Hmm.
Kahit 20 minutes lang break time, tutulugan mo eh.
Oo. Nakakatulog lang.
Oo, may lakas ka na nun pagising mo.
Oo, iba-iba na yon.
Oo.
Kumbaga parang naitulog mo saglit yung naipahinga mo saglit yung ano mo.
Oo. Kala mo yung 20 minutes na yun, mahaba na eh.
Hmm. <chuckles>
Lang gising na gising ka na nun. Tsaka yung mga kape, maraming kape dun eh, may bento kami.
But
Hindi ako nagkakape.
Buti wala kaming panggabi, puro pang-araw lang kami.
Pangit kasi pag kape ng kape, pag gabi.
Oo. Masama din yun sa ano, sa katawan. Doon niya naoperahan yung tiyahin ko eh.
Oo, mahirap yun.
Nandito sa Taiwan din, pero nakauwi na siya.
Oo, sa ano yun, diabetes.
Hmm.
Wala, ano sa sakit.
Naoperahan yun. Halos isang buwan siyang pahinga.
Kaya iwasan mo rin yung matatamis.
Natakot pa naman ako sa kape kahapon, hindi ko na alam.
Kape.
Nakatatlo ako.
Hindi na nga magkakape ngayon. Mga ano na.
Nakakatatlo ako. Ang lakas ko sa kape eh. Pag ganyang ganyan na ulan-ulan, ako po.
Ayaw mo matatamis. Ay, mga drinks, ganyan yung mga ano, mga energy drink, yung mga nakakasakit din.
Pagising ko sa umaga, kape. Hmm.
Malakas din sa ano yun, diabetes, mga ganyan.
Oo. Kaya lagi ko sinasabihan ng kasamahan ko, "Oh, energy drink ka na naman."
Ano ka na lang, prutas-prutas, yan.
Hmm. Eh, ito tubig oh.
Tubig, yan.
<laughs> Mas maganda pa.
Ano ba isang ano, isang drum na tubig, walang bawal.
Sabi gano'n.
<laughs>
Eh, mas maganda pa 'to tubig 'to, kahit malamig.
Mm. Mga drinks na ano no, may alcohol.
Mm. Mm.
Pwede naman, minsan lang.
Ano pala 'to?